Hello, hello, hello! Ito naman po tayo. Therapy. It's therapy time! Ayan. Today is 9, July 9, 2:24. Ayan. Kanina, may nangyari. Alas 4 pa lang ata ng madaling araw, nagising ako. Yun. Si Ate Bing, yung kanyang sakit, eh, alam niyo na. Kasi actually si Ate Bing, may sakit. Diba sabi ko nga before, diabetes. O yun. Yun, nag-trigger yung kanyang nararamdaman. Kaya dinala siya sa hospital. So yun, dinala sa, anong hospital yun na?
Las Piñas Doctor.
Hospital, ano?
Las Piñas Doctor.
Las Piñas Doctor. Alam mo naman, mahal doon. Yun. Eh yun, hindi man totally na-confine. Sa saan ba siya no? Dinala?
Emergency.
Sa emergency lang sila. So, mahal pa rin. Yun. Yung kanyang nararamdaman ay, actually, sabi ko nga sa kanya before, bawal nang kumain eh. Ano ba ginawa? Nginat-ngat ang taba. Bawal na sa kanya kumain ng mga matataba. Pag sinabi niyang ano, masarap daw po kasi sabi. Kaya yun, nag-ano yung kanyang nararamdaman. Sabi ko nga sa kanya before, sabi ko, itigil yung pagkain ng mga matataba. Kasi pag kinain mo ang matataba, naku, nasa tamang edad na. Hindi na kami pabata, patanda na kami. Kaya yun, sabi niya, sinusumpa niya ng mga <laughs> baboy. Sinusumpa niya yung baboy. Hindi na siya kakain yun. Hindi na siya kakain. Kaya ngayon, ang pagkain namin ay laswa. Ayan. Kaya si Daddy, si Papi, nagluto ng laswa. Ayan. At happy naman ako kasi ako continuous pa rin sa pagte-therapy. At eto, nalungkot lang kasi ko kagabi, kanina, kasi ako yung best friend ko nasa hospital. Ayan. Sabi ko, ipinag-pray ko sana, kaya niya. Kaya niya yan. Kasi imagine, hindi pa tapos itong mga to. Kailangan ng guidance pa ng mga bata.
Yun. Kaya, Bing, magpagaling ka ha. Magpagaling. Huwag kakain ng taba. Huwag kakain ng baboy. Ayan. Kaya kayo dyan, ingat-ingat. Bye-bye!